Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wa kafa wa salamun ala nabiyil Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Magbibigay lang tayo ng reaction sa video na to na kumakalat na ganito daw ang tamang paraan ng pagsasagawa ng sala sa eroplano. So itong video na to ay mali po at hindi po tanggap ang sala sa ganyang paraan po. Dahil ang pagsasagawa po ng sala na obligado, kahit saan ka, kung kaya mong tumayo, ay kailangan pong tumayo. At hindi po tanggap ang sala ng nakaupo. Nakikita natin sa video na pwedeng pwede siyang tumayo. Sa eroplano po ay pwede po tayong tumayo kasi nasubukan ko na rin po magsala sa eroplano at meron na rin po tayong video na ginawa dito. At tinatanggal po nila yung seatbelt doon sa ano ba yung nakikita natin sa taas natin bilang simbolo na pwede na tayong tumayo. So hindi po bawal na magsala ng nakatayo sa eroplano. Kaya naman kung walang pagbabawal at may kakayahan na magsala na nakatayo, ay kinakailangan pong tumayo. Ang propeta sallallahu alaihi wasallam sabi niya, salli qa'ima. Kailangan mong magsala ng nakatayo. At sabi pa ng Allah subhanahu wa ta'ala, waqumu lillahi qanitin. So, ang aya na to ay sinabi ng ating mga ulama na katibayan na kailangan itayo ang sala na nakatayo. Itayo ninyo ang sala para sa Allah bilang pagsunod sa Kanya. So, kailangan talaga nakatayo kasi ang pagtayo sa mga obligadong sala ay haligi. So yung kaya mong tumayo pero umupo ka pa rin, dito hindi po tanggap ang sala katulad po nitong sa video, which is hindi po dapat sinishare ito kasi hindi naman ganyan ang tamang paraan ng pagsasala ng obligadong sala sa eroplano. Kung sakali po na mauubos ang ating oras sa eroplano dahil sa haba ng biyahe, dito pwede tayo magsala sa eroplano dahil nga mahaba po yung biyahe at mauubos po yung mga oras ng sala, pinahintulutan sa atin na magsala ng obligado sa sala. Pero kung maabutan pa natin ang oras ng sala sa pupuntahan natin, siyempre hindi pwede magsala sa eroplano ng obligado kasi hindi naman po ginawa ng propeta sallallahu alaihi wasallam na magsala ng obligado sa sasakyan, maliban na lang kung mauubos ang oras ng sala sa eroplano. Dito pwede natin isagawa ang sala sa eroplano pero dapat nakatayo.
At ang pagsasala po ng nakaupo, pinahintulutan lang po ito kapag ang sala ay sunnah. Kapag ang sala mo ay sunnah, pwede kang magsala ng nakaupo kahit na kaya mong tumayo. Pero kung obligado, hindi pwedeng magsala ng nakaupo lalo kaya mong tumayo kasi hindi po matatanggap ang sala. Maliban na lang kung hindi pwedeng tumayo. So dito pwedeng magsala ng nakaupo. Pero sa nakikita natin sa video, pwedeng magsala ng nakatayo. Pangalawa, yung pinakita niya na paraan ng sujud, hindi po ganun. Ganyan ang paraan po ng sujud. Mali din po yan, na ilalagay yung kamay sa harap. Ang kamay po ay sa baba lang po, ibababa lang po yung ulo sa sujud. Ibababa lang po yung ulo sa sujud. At mali po na mas mababa yung ruko kaysa sujud. Kasi ang dapat mas mababa ang sujud kaysa ruko. Ibig sabihin, yung pinakita niya na video mali. Kasi bakit? Mas mababa yung ulo niya sa ruko kaysa sujud. So, maling-mali po. Baliktad eh. Dapat ang mababa ang ulo niya pag nasa sujud. Ibababa niya yung ulo niya. Then sa ruko, mas mataas ng konti sa sujud. So, nabaliktad po yung nasa video. Plus, ilalagay pa niya yung kamay niya sa harap na ang dapat ang kamay ay nasa tuhod kung hindi kaya makasujud sa lupa. Kung hindi mo kayang sumujud sa lupa, ang kamay mo ay nasa tuhod mo o sa binti mo. Hindi katulad nakita natin na ang kanyang sujud ay mas mababa, ay mas mataas kaysa ruko. Baliktad po yan. So itong paraan po ng pagsasagawa po ng sala na ito na nakita natin sa video ay mali po. At hindi po ganyan ang tamang paraan ng pagsasagawa ng sala na obligado. Kahit na sunnah, hindi rin po ganyan ang paraan. Kaya dapat sa video na to ay hindi po sinishare. Maling-mali po ang nasa video na to. So ang tama po ay kung kayang tumayo, dapat nakatayo sa obligadong sala, maliban kung ang sala ay sunnah. At kung magruruko, dapat ibababa lang yung ulo mo. At kung hindi kayang magruko na nakatayo, ay ibababa mo lang yung ulo mo sa ruko, then sa sujud ay mas mababa ang iyong ulo. Ito ay sa mga walang kakayahan na magsala ng nakatayo at wala rin kakayahan na magsala na isusujud ang ulo sa lupa. So pwede na po magsala dyan sa upuan, sa eroplano, at pinahintulutan lang po yan kung mauubos ang oras ng sala sa eroplano. Pero kung maabutan pa natin ang oras ng sala sa pupuntahan natin, ay hindi po tayo pwede magsala sa eroplano. Kailangan doon tayo magsasala sa pupuntahan natin kung aabutan pa natin ang oras ng sala. Wallahu a'lam, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.